Nagbabalak ka ba magpagawa ng bahay? Ito yung mga tips na marerecommend namin sa'yo. Sa wire, ito yung gamitin mo, Phelps Dodge and Philflex. Yung dalawang brand na yan, yan talaga yung best brand na nangunguna dito sa Pilipinas. So yung mga brand na yan ay talagang ginagamit sila maging sa wiring ng mga commercial, tulad ng mga hotel, mall, mga condo. Kaya kung nagpapagawa kayo ng bahay at gusto nyo talaga ng safe na wiring, yan yung marerecommend namin sa inyo. Ngayon sa panel board ko talaga meron kang budget, ito yung pinaka marerecommend namin sa'yo. Bolt-on type metal panel board. So ito nga pala yung may pinakamakapal na panel board na gawa sa metal. Ito rin yung may pinakamakapal na copper bus bar kung saan dumadaloy yung kuryente papunta sa mga breakers. And syempre, ito rin yung may pinaka-safe na termination dahil yung mga breakers na ginagamit dito, talagang ini-screw sila. So sa mga ganito nga pala, ang pinaka-best brand na gamitin dyan ay itong GE brand na bolt-on type. So tumatagal to ng mahigit 40 to 50 years. Kaya kung gusto nyo talaga ng safe at pangmatagalan, ito yung gamitin nyo. Pero syempre, dahil ito yung pinakamagandang gamitin, of course, ito yung pinakamahal sa lahat. So kung gusto nyo na mas affordable pero metal panel board pa rin yung gusto nyo gamitin, ito yung marerecommend namin sa inyo. So ito ang tawag naman dito ay plugin type metal panel board. Ito yung mas murang version ng mga bolt-on type na panel. Kaya kung mapapansin nyo, mas manipis ng konti yung panel niya and then yung mga bus bar niya, iba na siya. So sa mga ganito kasi, ang ginagamit na breakers dito ay mga ganitong plugin type. So tinawag silang plug-in kasi pina-plug lang sila dito, parang plug and play lang yung dating nila. So sa mga ganito nga pala, ang pinakamaganda gamiting brand ng breaker, syempre itong GE brand na plugin type. Nga pala kung dream house nyo na yung pinapagawa nyo, halimbawa malaking bahay, maraming loads, talaga marirecommend namin sa inyo, mag bolt-on type kayo. Ngayon kung yung bahay na pinapagawa nyo naman ay hindi naman kalakihan at gusto nyo gumamit ng mas murang klase ng panel, dito na lang kayo sa plugin type. So itong plugin type nga pala, perfect silang gamitin sa mga rough finish na bahay, mga apartment. Kaya ito rin yung mga kadalasan makikita nyo sa mga ganong klase ng property. Medyo isang reason nga pala kung bakit ito yung madalas yung makikita sa mga ganon, plugin type. Kasi yung price difference nila is talagang malaki. So sa mga bolt-on type, talagang mapapagastos kayo dito. So for example, naka 20K kayo dito. Pagdating sa plugin type, ang conversion niyan is makaka 10K lang kayo. So kalahati yung diferensya nila. Ngayon, kung modern design naman yung pinapagawa mo na bahay, tulad ng mga nauuso ngayon na small house design na modern o kaya nagpaparenovate ka ng condo unit, ito naman yung mga kadalasang ginagamit sa ganon. So ito ang tawag dito ay miniature distribution panel. Ito yung mas modern version ng mga nakasanayan nating plugin type, mga fuse type na panel. Kaya kung mapapansin mo, mas maganda na talaga yung itsura ng panel niya, mas classy yung design, mas elegante yung tignan. And yung mga breakers na ginagamit nga pala dito ay modern na rin. So sa mga ganito, ang breaker na pinakamagandang gamitin ay itong Schneider brand na MCB. Dahil itong breaker na to talagang world class yung quality. Ngayon kung naghahanap ka ng mas affordable dito na pwede mo magamit kung nagpapagawa ka ng modern design na bahay, pwede ka na dito sa Wixim na brand.
So itong Wixim na brand, hindi siya kasing mahal ni Schneider, hindi rin siya kasing mura ng mga cheap na brand ng MCB. So nasa gitna lang siya. Kaya kung naghanap kayo ng mas affordable and maganda rin yung quality, ito yung marirecommend namin na gamitin nyo. So again, kung dream house mo na yung pinapagawa mo, gusto mo talaga na safe, pinakamaganda, Bolton type na panel yung gamitin mo. Kung gusto mo na mas affordable dahil hindi naman ganun kalakihan yung pinapagawa mong bahay, pwede ka na dito sa plugin type. At kung nagpapagawa ka naman ng modern design na bahay, miniature distribution panel yung gamitin mo. Yun lang, kung meron pa kayong mga gustong itanong, comment lang kayo dyan sa baba. Kung meron kayong mga gusto i-canvas or ipa-quote, tawagan na yung message nyo lang kami, free quotation naman tayo. At kung around Metro Manila lang kayo guys, bisitahin nyo na kami dito sa store. Nandito lang tayo sa Karuhatan, Valenzuela City, malapit sa SM Valenzuela.